Kahit saan panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Tanggapan ng O W A, di kayo bibiguin.
Okay, uh, may pinababati si uh, Pearly. Ang sabi niya, pakigreet niyo po dyan sa Pinas ang uh, naki- nanonood, nakikinig sa website. Happy listening kay Luz Arceo Roque sa kanyang mister at mga anak. Galing po kay Pearly.
Yan, yung mga binabati ni Ate Pearly, ang ating suking-suki. Di ba?
Yes, ang uh, promoter. <laughs>
Promoter, <laughs> di ba? Yan. Alam mo, mag, alam mo, actually nakakatuwa, no? Itong, itong ating programa nagiging daan para sa communication, sa open communication ng ating mga O F Ws, di ba?
Oo.
Yun. At uh, sa mga nakakamiss kay Tita Lou, meron pong mga nagtitext sa kanya. Si Tita Lou po ay um, may sakit lang sa mga oras na ito, sa mga araw na ito. So, hopefully, pagdasal po natin <laughs> na siya'y gumaling at um, nagdududa siya baka daw kasi dengue.
Oo, kaya minomonitor niya yung kanyang uh, platelet.
Yun. Oo nga. Correct. So, sa mga kababayan natin, ingat po tayo. Sin- dati kasi, Eugene, ang dengue, sinasabi natin kumakagat lang sila kapag uh, hapon.
Araw. Oo, araw.
'Di ba?
Pero ngayon,
Ngayon may, may bagong development. Any time of the day, meron daw palang mga bagong strands ngayon ng klase ng mga mosquito na kumakagat kahit gabi, kahit umaga, kahit tanghali, at may dalang dengue.
mm, mm.
So, yan, update po yan from the Department of Health, kaya dapat po tayong mag-ingat. Yan, para maiwasan po natin ang dengue dahil talagang dumadami ang cases ng dengue. Lalo ngayon tag-ulan na, di ba?
Oo, maraming naiipon na naman ng mga tubig-tubig dyan. Kailangan po linisin natin yan.
Yan. Actually, that's the key. Um, dapat um, dapat maging malinis tayo sa ating paligid, di ba? Para walang mga lamok na na nag um, nag-iikot-ikot sa ating paligid. At um, habang hini- hinihintay po natin na makonect tayo uli sa Singapore para sa mga karagdagang comments ng atin, yan po, hinihintay natin si Jackie. Uh, Kuya Matt, sana makapag-connect <laughs> kaming muli dyan at um, pagpatuloy natin ang sabayang broadcast.
Alright. Basa po, ba, magbabasa muna po tayo muli ng uh, ilang mga experiences nila. Good sa galing kay uh, alright, sino sino naman to?
Ayan, Eugene, bago ka magbasa, <laughs> pumapasok ang reyna ng mga O F W, si Tita Lou.
Ah, sige, sige. Ay, bigyang daan.
Bigyan daan yan. Paggalang, Tita Lou!
Papasok ang Reyna.
Oh, okay lang ako kahit may dengue.
<laughs>
Oo, kasi ang dengue pala, sa mga nakikinig ngayon, pwede naman hong hindi confine yan. Pwedeng sa bahay lang. Kaya lang, ah, kailangan mong everyday magpa-check up sa hospital at magpaturok ng dugo.
Mm-hmm, mm-hmm.
Magpakuha ng dugo, mag-C B C, pa-check ng platelets kung bumababa o hindi.
Count. Opo.
At sa mga nakikinig ngayon, lalo yung mga anak ko ninyo sa Pilipinas na baka nag-aalala kayo na magkaroon ng dengue, huwag nyo agad-agad i-confine, ah, kasi gagastos lang kayo kagaya na nangyari sa akin.
Mm.
Yung anak ko na dengue, ah, kinonfine ko sa U S T, nagkukwentuhan lang sila ng kaklase niya, para lang sila nagpipiknik. Kasi hindi naman talaga ma-, malala kung iba't ibang klase pala ng dengue yan eh.
<laughs> Strands. Opo, Tita Lou, iba-iba talaga.
Type one, two, three.
Mm-hmm.
Yung virus, mas matindi kung dinudugo ang ilong, maraming rashes, yung grabe na yon.
Correct, correct.
Yung sa akin, hindi pa. Actu-, actually, negative ako, pero pwede daw maging positive.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kaya nga, sabi ko kanina, bakit ganon?
Mm-hmm.
Um, kapag na-confine kasi, magpapahinga lang. Walang medication na binibigay pala sa dengue. More on liquid lang.
Mm.
Liquid,
Correct, correct.
And rest.
liquid, liquid, pahinga, and, and rest.
Oo.
Kaya lang ako, hindi ako nakapagpahinga kasi nagpunta ako sa Pampanga. So, sa mga nakikinig, yung mga anak po ninyo na sa probinsya, ng mga O F W, huwag kayong mag-worry kasi, ah, basta nag-on and off yung lagnat ng anak ninyo na wala namang, ah, ano, ra-, oo, pwedeng magstay pa sa bahay.
Mm-hmm. Rashes at pagdudugo ng ilong.
Sabi ng doktor,
Mm-mm. Pero dapat yata, Tita Lou, katulad ng ginagawa mo, from time to time, pumupunta talaga sila for consultation kung anong development, di ba?
every day. Kailangan magpa-C B C, magpakuha ng dugo every day.
Mm-hmm, mm-hmm. Para malaman kung bumababa o tumataas ang platelets.
Para dun sa, oo, yun nga lang, masakit yung karayom, tapos masakit din sa bulsa. Pero mas masakit sa bulsa kung mako-confine ka kasi magstay ka sa hospital, mga, kung medyo sem-, semi-private, mga one five per day, di ba?
Ay, oo.
Correct, correct.
So, pwede sa, nakakapag-drive pa nga ako. Kaya lang medyo, minsan may lagnat, tapos nawawala, may lagnat, nawawala.
Mm-mm. Mm-mm.
Nawawala ang boses.
<laughs> Nawawala boses. Pero Tita Lou, at least sa- sa'yo, alam mo talagang malakas ka pa rin kahit may nararamdaman ka.
Oo.
So definitely, hindi pa nga talaga siguro dengue talaga yung nasa sa'yo.
O, babalik pa ako bukas, another turok.
Hopefully. Mm.
Para na akong addict, no?
Pa, another two rocks, yung mga dalawa pa.
<laughs>
Uh, medyo, sa ibang hospital, mahal yun eh, C B C platelet.
Mm.
Sabi ko nga, pwede bang ano, makuha na rin, isang tusukan na lang, makuha na rin yung cholesterol mo, yung sugar mo, kasi araw-araw ka na rin nagpapaturok eh, no?
Oo, testing na lahat para minsan puntahan na lang.
Oo, pero kailangan pala kapag may pa-check ng sugar, hindi ka pala muna kumain. O magpa-check ka ng cholesterol, dapat pala may fasting.
Oo. Oo, sa umaga.
Mm, anyway, sa mga anak po ninyo sa probinsya, mga O F Ws dyan, uh, sabihan niyo lang sila na mag-ingat dahil ako hindi yata masyado nakakapag-ingat ngayon. Tapos napuntahan naming pool sa probinsya, hindi rin ka, yung dry yung pool, tapos alam mong may mga lamok doon.
Mm.
Di ba? Pinagpahinga na, naka-off ngayon yung mga uh, resort eh, nakasarado dahil tagulan na.
Mm. So, ibig sabihin, Tita Lou, nag-swimming kayo kasama ng mga <laughs> lamok. <laughs>
Actually, hindi ako mag-swimming kasi nga meron akong ano, on and off na lagnat.
Aha. Naramdaman. Correct, correct.
Oo, medyo naging uh, yung clan, yung yung clan ko, napakadami pala namin, ngayon ko lang sila nakita sa mga sa mga mag-reunion.
Ah, okay. Well, at least kahit may sakit ka, may happiness kang naramdaman sa pakikipagkita sa inyong mga <laughs> kamag-anak.
Na-stress lang ako.
Ah, yun.
<laughs> Anyway, may announcement tayo.
Yes.
Uh, nagbabala po ang P O E A sa lahat ng mga nakikinig na O F W, lalo na yung mga gusto mag-apply pa. Nag-warning ang P O E A sa mga recruitment agencies na magpapadala ng mga kababayan natin para magtrabaho sa mga bansang considered as risky to O F Ws. Risky meaning uh, yung destination sila with uh, hostile and hazardous working conditions like in Afghanistan, Iraq, Lebanon, Jordan, and Yemen.
Aha. Libya. Ah, okay. So, halos lahat nasa Middle East, no?
<laughs> Oo nga. Sinabi ni P O E A Ad- uh, Administrator Hans Leo Cacdac, heartless itong mga ano recruiters. Kasi pinapadala nila itong mga kababayan natin, uh, they're sending their rec- recruits to actual war zones. Di ba, kahit paano, nakakatakot yun, pero wala silang pakialam. So, nag-file na po ng kaso ang P O E A against nine recruitment agencies for sending domestic helpers to Syria earlier this year.
Mm.
At uh, alam niyo naman ang gobyerno ay nag-issue na ng total deployment ban to Syria last August pa dahil sa continued political unrest. So, tandaan po mga kaibigan, ang mga bansang may restrictions, Afghanistan, nag-hire lang sila ng mga, ano, yung mga ex, mga rehire na
Mm.
Hmm.
Aha, aha.
nagtatrabaho sa mga military camps
Okey.
Correct.
with existing employment contracts. Yan lang ang ina-allow nila.
Ah.
At bawal din siyempre magtrabaho sa Iraq, pero yung uh, merong isang lugar dyan, all skilled workers are banned except in Kurdistan region.
Hmm.
At sa Jordan, ang pinapayagan lang din, yung mga dati na, yung newly hired domestic helpers are not allowed.
Ah, oh. Ah, okay.
At sa Lebanon, bawal yung uh, Bawal din dyan yung only returning workers uh, na na-process sa mga papers last two thousand seven at uh, returning to the same employer, yun lang ang pinapayagan.
So, Mm-mm. Yan, Tito Lou, maraming maraming salamat sa update, no? Kasi um, medyo mag-overtime na tayo.
Ay, ganon?
<laughs> Opo,
Oo nga,
Overtime tayo ng one minute.
oo.
nine thirty na.
<laughs>
Ayan, di ba?
Oo nga pala. O, sige.
Sige. So maraming maraming salamat, Tito Lou. At ang inyong napakinggan ang gabay ng O F W International, hatid sa inyo ng PhilHealth, bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan sigurado. Ng Overseas Workers Welfare Administration, tatlong dekada ng serbisyong tapat at nararapat ng Social Security Systems, O F W, believe kami sa inyo, at ng Employees Compensation Commission sa E C C, Manggagawang Pinoy ay protektado. Eugene, magpapaalam na tayo.
Ayan, maraming maraming salamat po uh, sa mga nakikinig, sa mga nak- abat makikinig pa ulit. So, ina-expect po natin na magkakasama-sama tayong muli sa broadcast uh, every Saturdays, nine thirty to ten thirty p m.
Next yes. And hopefully, napagtiyagaan niyo po kami ni Eugene. Very at surely by next week, kasama na namin si Tita Lou Medina dito sa um, gabay ng O F W.
Yes, at mm-hmm.
Sa ating mga kababayan, maraming maraming salamat po. At hopefully may nabigay kaming kasayahan at impormasyon para sa araw na ito.
Alright.
Diba? So, paalam na po sa inyo lahat. At uh, sa mga tita, magandang gabi.
Magandang gabi.
Happy weekend.
Yan.
Bye!
Bye!
Panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama niyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Tanggapan ng O W A, di kayo bibiguin.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan.
PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Abangan at pakinggan ang gabay ng O F W International, ang kaisa-isang O F W radio program sa Pilipinas na simulcast sa Hong Kong at Singapore tuwing Sabado, nine thirty to ten thirty ng gabi with Tita Lou Medina.